Magluluto po tayo ngayon. Simplihan na lang po natin ang ating hapunan. Luluto po tayo ng ginisang sardinas at saka sayote. Ayan po. Lalagyan po natin ng sotanghon. Tapos pritong galunggong po ang kapartner. Ayan po. Simplihan na lang po natin. Gisahin muna po natin itong sibuyas, bawang. Bawang muna po yan. Lagyan po natin ang sibuyas. Lagyan na po natin itong galunggong. Mainit na po ang mantika. Po, simplihan na lang po natin ang ating hapunan. Pritong galunggong at saka ginisang sayote na may sotanghon. Ayan. Lagay na po natin ang kamatis. Ayan. Gagisahin lang po natin. Malikot po ang ating kawali. Mark, buksan mo nga rin, Mark. Yan, antayin po natin lumambot ang kamatis para po lumabas ang katas. Bago natin ilagay ang ating uh, palambutin po natin ang kamatis. Ayan.
Ayan. Pwede na po natin ilagay ang ating sardinas. Malambot na po ang ating kamatis. Ayan. Dalawa pong sardinas, okay na. Para sa ating ginisang sayote. Ayan po. Lagyan po natin ng paminta. Ayan. Oyster sauce. Lagay na po natin ang ating sayote. Ayan. Simple lang po pagluluto nito. Napakadaling lutuin. Atin pong halo-haluin. Ayan. Para po mag-mix ang ating sardinas at saka mga gulay, gulay at saka ang ating mga rekado. Ayan. Ayan po. Atin pong lagyan ng patis. Lalagyan po natin ng patis para po masarap, malasa. Lagyan po natin ng kaunting sabaw. Lagyan po natin ng isang tasang sabaw. Ayan, tubig. Parang kulang pa po. Dagdagan pa natin ng kalahating tasa para may pangsabaw sa kanin. Ayan po.